Maraming suliranin ang tao sa kanyang buhay sa mundong ito. Marami rin ang nagpipilit na ihanap ang mga ito ng lunas sa sarili nilang pamamaraan. Ngunit alin ang tamang lunas? Ano ang sinasabi ng Biblia upang maging maayos at matuwid ang pamumuhay ng tao? Inihahandog ng Iglesia ni Cristo ang palatuntunang Ito ang Payo.
Kumusta na po kayong muli, mga giliw naming taga-subaybay, muli sa pangalan ng Iglesia ni Cristo. Ito ang palatuntunan ng Ito ang Payo at ako po ang kapatid na Arnel Solano. Very interesting din itong ating pag-uusapan po ngayon. Ang pinakapaksa natin ay ang ikatatatag ng pagsasama ng mag-asawa. Gusto namin tawagan ng pansin yung mga mag-asawang nakikinig ngayon. Ano ho? Either matagal nang nagsasama bilang mag-asawa o bago pa lang. Pati na rin yung mga dalagat binata na gusto ng mag-asawa. Napakalaki po ng maitutulong nito para magkaroon tayo ng maligayang sambahayan, ng maligayang pagsasama ng mag-asawa. Siyempre, ang bawat lalaki at babae na papasok sa buhay may asawa, ang pangarap nila, maging maligaya. Di po ba, no? Para kit magpapakasal ka sa isang taong hindi naman pala yun ang magiging kaligayahan mo. You're dreaming of a happy life, sabi nga. Happy married life. At payapa. Kaya sabi ng matatanda, lumalagay na sa tahimik, hindi sa magulo. No? At dyan ay may malaking kinalaman ang mga payo ng ating Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. No? Mapapansin po ninyo, sinisikap ng papasok sa buhay may asawa na maihanda yung lahat ng kanilang mga bagay na sa tingin nila at sa paniniwala nila ay makatutulong para matupad yung kanilang pangarap na magkaroon ng maligaya at matatag na pamilya. Kaya nga, yung iba, nagsisikap na kapag ka mag-aasawa na, stable na siya, very stable nga. Financially, emotionally, sabi nga, di ba, no? Physically, tama po yun eh. Maganda yon, hindi masama na yan ay pagsikapan at paghandaan. Pero, eto ang nais po naming maunawaan nating lahat. Mauuwi lang po ang lahat sa wala kapag ka po sa pagsasama ng mag-asawa, hindi po nasunod ang mga utos ng ating Panginoong Diyos.
Bibigyan din ko yon. May malaking role, may malaking ginagampanan at kinalaman ang mga salita ng Panginoong Diyos sa ikapagkakaroon po ng matatag at maligayang pagsasama ng mag-asawa. Siguro po itatanong ninyo, bakit? Ano kinalaman ng mga salita ng Diyos sa pagsasama ng mag-asawa? Bakit yan may malaking ginagampanan para maging matatag at maligayang pagsasama ng mag-asawa? Alam niyo ang pangunahing dahilan? Kasi ang Panginoong Diyos po ang nagtatag ng pag-aasawa. Ano po katunayan? Pakinggan ninyo, babasahin ko po itong nasa Genesis sa 2. Ang mga talata po ay 18 at 21 hanggang 22. Ganito po ang matutunghayan natin na sinasabi po sa atin ng Biblia. At sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mabuti na ang lalaki ay mag-isa. Siya'y ilalalang ko ng isang katulong niya. At hinulugan ng Panginoong Diyos ng di kawasang himbing ang lalaki, at siya'y natulog. At kinuha ang isa sa kanyang mga tadyang at pinapaghilom ang laman sa dakong yaon. At ang tadyang na kinuha ng Panginoong Diyos sa lalaki ay ginawang isang babae, at ito'y dinala niya sa lalaki. Napansin po ninyo, no? Ang binabanggit po dito ay pangyayari ng lalangin ng Panginoong Diyos ang unang tao, na yan ay si Adan. Ano po ang nakita ng Diyos pagkatapos niyang lalangin si Adan? Ang sabi ng Biblia, sabi ng Diyos, hindi mabuti na yung lalaki ay mag-isa. Kaya ano desisyon niya? Ilalalang ko siya ng magiging katulong niya. Yung angkop na makakasama ng lalaki. Kasi marami na ring nilalang ng Diyos, ang Diyos noon eh. Di ba? May mga hayop na siyang nilalang. Pero hindi yun ang angkop na makakasama ng lalaki. Kaya ano ang kanyang ginawa? Pansinin natin, di ba? Ang ginawa ng Panginoong Diyos, hinulugan ng Panginoong Diyos ng di kawasang himbing yung lalaki, kinuha yung kanyang, isa sa kanyang mga tadyang, at yun ang ginawang babae. Pagkatapos, dinala niya yon sa lalaki o kay Adan. Pero, ano muna ang ginawa ng Panginoong Diyos sa lalaki at saka sa babae na nilalang niya bago niya pinagsama?
Pakinggan po ninyo, ganitong pagtuturo sa atin, Genesis pa rin. Ito po ang nakasulat sa 1, ang talata po ay 28. Ganito ang ating matutunghayan na sinasabi ng Biblia. At sila'y binasbasan ng Diyos at sa kanila'y sinabi ng Diyos, kayo'y magpalaanakin at magpakarami, at kalatan ninyo ang lupa at inyong supilin, at magkaroon kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat at sa mga ibon sa himpapawid at sa bawat hayop na gumagalaw sa ibabaw ng lupa. Napansin po ba ninyo? Hindi basta pinagsama ng Diyos ang lalaki at babae bilang mag-asawa. Ano po muna ang kanyang ginawa? Ang sabi sa atin, sila'y binasbasan ng Diyos. Ano katumbas? Ikinasal. Kaya ang nagtatag ng matrimonyo ay ang Panginoong Diyos. Ang nagtatag ng pagkakasal at ng mag-asawa ay ang Diyos. Banal, sagrado po ang pag-aasawa. Walang karapatan ng sino man na yan ay lapastanganin at pawalang halaga. Mahalaga yan sa Panginoong Diyos. Ano pong ipinanukala ng Panginoong Diyos para sa lalaki at babaeng pinagsama niya bilang mag-asawa sa pamamagitan po ng pagkakasal? Pakinggan ninyo. 2, ang talata ay 24, ito naman ang sinasabi sa atin. Kaya't iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ang kanyang ina, at makikipisan sa kanyang asawa, at sila'y magiging isang laman. Ito po ang panukala ng Diyos sa lalaki at babaeng kanyang pinapagsama bilang mag-asawa. Ang sabi sa atin, sila'y magiging isang laman. Hanggang kailan yang ganyang sitwasyon ng pagsasama ng mag-asawa? Yung sila'y isa na lang sa harapan ng Panginoong Diyos. Basahin natin sa Roma, sa 7 ang talata ay 2, ito po ang pagtuturo sa atin. Sapagkat ang babae na may asawa ay itinali ng kautusan sa asawa, samantalang ito ay nabubuhay. Datapwat kung ang asawa'y mamatay, ay kalag na sa kautusan ng asawa. Kung ganon, alinsunod sa panukala ng Panginoong Diyos, ang pagsasama ng mag-asawa bilang isa ay panghabang buhay. Kamatayan lang po ang makapagpapahiwalay sa kanila. Kaya, isang punto, mahalagang matiyak ng sino mang lulusong sa buhay may asawa Handa na kayo sa pananagutang yan. Yung pakakasalan ninyo, eh siya ngang gusto ninyong makasama habang buhay. Kasi ang pag-aasawa ay isang lifetime commitment. Kaya dapat talaga pag-isipang mabuti at paghandaang mabuti ang pagpasok sa buhay may asawa. Ngunit, tandaan po ninyo, ang magiging pinakabasihan para maisigurong matagumpay ang pag-aasawa ay ang pagsunod sa utos ng ating Panginoong Diyos. Ano po lalong nagpapatunay niyan? Papaano po maiingatan ng mag-asawa yung kabanalan at kaligayahan ng kanilang pagiging mag-asawa? Makinig po kayo sa sinasabi ni Apostol Pablo sa Efeso sa 5:28 hanggang 29. Ito po ang kanyang paglalarawan. Gayon din naman, nararapat ibigin ng mga lalaki ang kani-kanyang sariling asawa, na gaya ng kanilang sariling katawan. Ang umiibig sa kanyang sariling asawa ay umiibig sa kanyang sarili, sapagkat walang sino man na napuot kailanman sa kanilang sariling katawan, kundi kinakandili at minamahal, gaya ni Kristo sa iglesia. Ano po ang utos ng Panginoong Diyos sa lalaking may asawa? Para maingatan yung kabanalan ng pagsasama nila at nung kaligayahan ng kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Narinig niyo sabi? Dapat ibigin ng lalaki ang kanyang asawa gaya ng kanyang sariling katawan. Alam naman na po natin eh, hindi ginagawa ng masama ng isang tao yung kanyang sariling katawan. Kaya hindi niya rin yun dapat gawin sa kanyang asawa. Ang lalaki anyang nagmamahal sa kanyang asawa ay nagmamahal sa kanyang sarili. Ayaw niyang saktan yung sarili niya. Emotionally, physically, hindi niya sasaktan ang kanyang asawa. Emotionally, physically, mentally. Kaya ang lalaking nagmamahal sa kanyang asawa ay hindi makikipagrelasyon sa iba. Sabi nga ay, stick to one. Hindi po ba, no? One woman man. Yun. Mahalaga po yun. Ano pa? Ang sabi sa atin, kinakandilian niya at minamahal gaya naman ni Kristo sa iglesia.
Yan po ang isang paraan para maingatan ng mag-asawa yung kabanalan ng kanilang pagsasama. Pag sinabing kinakandili, abay di ibinibigay yung lahat ng pangangailangan. Hindi lang po material. Pangangailangang espiritual, pangangailangang pisikal. Yan ay karapatan at pribilehiyo lang ng mag-asawa. Hindi dapat hanapin sa iba. Tanging asawa lang ang makapagkakaloob nun, batay sa itinakda ng Diyos. Kailangan maipagkaloob yon sa asawa. Marami na pong pag-aaral na dahil sa kakulangan, dyan sa bahaging yan, nasisira ang pagsasama ng mag-asawa. Huwag natin payagan yon. Di po ba, no? Pero lalaki lang ba ang may mga pananagutan para maingatan yung kabanalan at saka yung kaligayahan ng pagsasama ng mag-asawa? Ano naman ang itinuturo sa mga babae na may asawa? Pakinggan po ninyo, Unang Timoteo 3 ang talata naman ay 11. Ito pong sinasabi sa atin. Gayon din naman, ang mga babae dapat ay mahuhusay, hindi palabintangin, mapagpigil, tapat sa lahat ng mga bagay. Malinaw po yan, no? Biblia yan. Ang babae anya, dapat anya'y mahuhusay. Mahusay sa sambahayan, mahusay na asawa. Ano pa ang sabi sa atin? Hindi palabintangin. Dodoso, kung tawagin, hindi ba? Hindi yung laging nagdududa. Alam nyo, sabi niyo, masyado anyan selosa. Yung pagsiselos, dapat nasa lugar eh. Di po ba, no? Natural nang magselos kasi mahal mo eh. Ayaw mong mabaling ang pagmamahal sa iba. Pero yung pagiging sobrang selosa, hindi mabuti yan. Kasi nagiging palabintangin ka na. At wala ka ng tiwala sa iyong asawa. Huwag. Ano pa? Ang sabi, kinakailangan mapagpigil, may self-control, tapat sa lahat ng mga bagay. Yung katapatan ay napakahalaga. Kaya kung paanong yung lalaki, hindi dapat magkaroon ng relasyon sa ibang babae, eh yun din namang babae, hindi dapat na nakikipagrelasyon sa iba pang lalaki. Sana po, malinaw yan. Kapag ang mga kautosang ito, tandaan po ninyo, hindi nasunod ng tao, masisira ang pagsasama ng mag-asawa. Después, sabi nga po, napatutunayan, malaki talaga ang kinalaman ng pagsunod sa mga utos ng Diyos sa ikapananatiling matatag ng pagsasama ng mag-asawa. Ano ang dulot ng pagsunod Sa kautusan ng ating Panginoong Diyos, sa relasyon ng mag-asawa, maging sa kanilang buong pamilya. Ganitong sinasabi sa Kawikaan sa 14, ang talata naman po ay 26. Ito po ang itinuturo sa atin ng Biblia. Ang pagkatakot sa Panginoon ay nagdudulot ng kapayapaan, may hatid na katatagan sa buong sambahayan. Kainam, ano po? Yung pagkatakot sa Panginoon, nagdudulot anya ng kapayapaan at may dalang katatagan sa buong sambahayan. Kaya gusto ng mag-asawang manatiling matatag ang kanilang pagsasama, pati na ng kanilang buong sambahayan, dapat taglayin ang banal na takot sa ating Panginoong Diyos. Paano ba yung banal na takot sa ating Panginoong Diyos? Paano po'y pinaliwanag yun ng Biblia? Basahin natin dito sa Kawikaan, sa 3, ang talata naman po ay 7. Ito po ang sinasabi sa atin na pagtuturo ng banal na kasulatan. 3:7 ng Kawikaan. Huwag kang magpakapanta sa iyong sariling mga mata. Matakot ka sa Panginoon at humiwalay ka sa kasamaan. Papaano po yung pagkatakot sa Panginoon? Maliwanag ang sagot. Matakot ka sa Panginoon, humiwalay ka sa kasamaan. Kaya hindi gagawa ng anumang labag sa utos ng Panginoong Diyos eh. Hindi po ba? Eh pagka walang ginagawang labag sa utos ng Diyos, walang ginagawang immoralidad, walang ginagawang labag sa magandang pag-uugali, at iba pang mga kasamaan, magugulo ba sa sambahayan o magiging payapa? Magiging payapa. Magiging matatag ang pamilya. At magiging maligaya ang pagsasama ng mag-asawa. Di po ba yan ang gusto nating lahat? Ano pa ang ginagawa ng Panginoong Diyos? At nakatakda niyang gawin sa tahanan ng mga lingkod niyang matuwid, sumusunod sa kanyang mga kautusan. Pakinggan ninyo, diyan din sa Kawikaan sa 3, ang talata naman ay 33. Ito naman po ang maliwanag na sinasabi sa atin ng Biblia. Ang sumpa ng Panginoon ay nasa bahay ng masama, ngunit pinagpapala niya ang tahanan ng matuwid. Sino may ayaw niyan?
Pagpapala ng ating Panginoong Diyos. Ito ang kailangan-kailangan natin, lalo na sa panahon natin ngayon. Hindi na po karaniwan ang mga nangyayari. Pati ang kahirapan ng pamumuhay, sobra na. Pero kapag kasumunod tayo sa utos ng Diyos, tayo, ang ating buong sambahayan, tatamasahin natin ang pagpapala ng ating Panginoong Diyos. Yan po ang isa sa mga pribilehiyo ng mga kaanib sa bayan ng Panginoong Diyos. Kaya ulit, mga kaibigan, ang aming paanyaya, ituloy niyo pakikinig sa mga aral ng Diyos na itinuturo ng Iglesia ni Cristo. At sana makabilang kayo sa bayan ng Diyos. Makabilang na makasama namin kayo sa paglilingkod na ito para sama-sama nating tamasahin ang pagdaloy ng mga pagpapala ng Diyos sa ating buhay. Kaya nang ilarawan ng Biblia, yung sambahayan na hinirang ng Diyos na sumusunod sa kanyang mga utos, lalo na yung mag-asawa. Paano yon inilarawan ng banal na kasulatan na siya sanang matupad sa atin pong lahat? Pakinggan po natin sa 128:1 hanggang 4 nito pong aklat ng mga awit. Ganito naman po ang sinasabi sa atin ng banal na kasulatan. Mapalad ang bawat isa na natatakot sa Panginoon, na lumalakad sa kanyang mga daan, sapagkat iyong kakanin ang gawa ng iyong mga kamay, magiging maginhawa ka at ikabubuti mo. Ang asawa mo'y magiging parang mabungang puno ng ubas sa mga pinakaloob ng iyong bahay. Ang mga anak mo'y parang mga puno ng olibo sa palibot ng iyong dulang. Narito, na ganito nawa pagpalain ng tao na natatakot sa Panginoon. Isang napakaligaya, napakatatag na pagsasama ng mag-asawa't ng buong sambahayan. Ang ganitong pagpapalang ipinagkakaloob ng ating Panginoong Diyos. Ito po sana ang matupad sa ating lahat. Itong pinakahahangad ng pamamahala sa Iglesia ni Cristo, sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, sa mga sambahayan at mag-asawang Iglesia ni Cristo. Yun po ang isang kapalarang meron kami na nais po namin na maibahagi sa inyo. Mga giliw naming taga-subaybay, sana ang mga payong ito ay nakatulong po sa inyo. No po? Doon sa mga mag-asawa, balikan nyo lang anong mga utos ng Diyos na inyong narinig. Natutupad ba? Kung bumabangon ang mga problema, kung bumabangon ang hindi pagkakaunawaan, suriin nyo lang saan po kayo hindi nakatugon sa utos ng Diyos. Tsak na meron.
May pagkakataon pa para po magbago at ibalik ang isang maligaya at matatag na pagsasama sa mga mag-aasawa pa lang. Inuulit po namin, tiyakin ninyo na ang inyong makakasama habang buhay, marunong sumunod at rumespeto sa mga kautusan ng ating Panginoong Diyos. Kung meron po kayong mga paksa na gusto nyo ring ipatalakay, may mga problema kayo na gusto nyong ihingi ng payo, huwag po kayong mag-atubili na makipag-ugnayan po sa amin sa pamamagitan ng aming email, yung ito ang payo at incradio.net. At sisikapin namin na matulungan po kayo at maipaglingkod ang mga paksang inyong hinihingi. Bago tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay sa pagkakataong ito, sama-sama muna tayong manalangin sa Panginoong Diyos. Ama namin Diyos, muli po kaming nagpapasalamat. Nagamit muli ang palatuntunang ito para mahayag ang iyong mga payo, magiging gabay ng pagsasama ng mga mag-asawa, para lalong maging maligaya at matatag ang kanilang pagsasama, pati na po ang kanilang buong sambahayan. Basbasan mo ang mga hinirang mong mag-asawa. Tulungan mo pong makatugon ang bawat isa sa pananagutang iyong ipinagkaloob. Pagharian mo ng kapayapaan, ng kaligayahan ng bawat sambahayan. Hindi lang po ang relasyon ng mag-asawa, kundi ang kanilang buong pamilya. Panginoong Hesus, sa iyo po man nakikiusap ang bawat isa sa amin. Lagi mo po kaming ipamamagitan sa Ama. Tulungan mo po ang bawat sambahayang mga lingkod mo. Ibiyaya ang mga pangangailangan araw-araw. Ama namin Diyos, sa muli naming pagtawag sa iyo, lingapin mo ang iyong buong bayan sa pangunguna ng aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo. Ang lahat po ng ito, magalang na po naming hinihiling sa pangalan po ng aming Panginoong Heso Kristo. Amen.
Sumainyo po ang mensahe ng ating palatuntunan sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli, sumaatin nawang lagi ang mga biyaya ng ating dakilang Diyos.